Kay. Likis mama dali. Kay. Kay, kay. Kay. Love mama dali. Love mama. Love mama Lani. Kay. Kay. Mahilig na siya magbilangkad. Lalaki man to. <laughs> Bibi pa ito sa amin. Ngayon, laki-laki na siya. Mag-kiss-kiss ka kay mama. Maganyan ka lang. Ew, hindi ka na nag-kiss kay mama, do. Halika na, dali na. Halina ba? Kay, kay. Kay. Kiss na mama. Kiss. Kiss mama. Ngano man imo man ang lubot mo ipa-kiss. Ah, ew. Kiss mama, maulaw ka na kay. Bibi pa man ka ni Mama Lani kay. Uy. Dali na kay. Dali na kay. <laughs> Nagpa-kiss na siya. <laughs> Wah! Wag mong kagatin ang ilong ko, sampalin. Halika na, dali. <laughs> Amaw, makairinga ka, oy. Ay! Don't bite, mama. Mabunalan ka. Ang imong lubot, oh. Ah, ah, oh. Na, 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 na. Mabunalan ka, ha. Magbad, magbite-bite ka, ha. Mabunalan. Mm, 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 mm. Pagpaaka jud ko ron, mabunalan ka nako. <laughs> Masuko pa ni siya ganaon. No, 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 no. Behave. Behave ha. Mabunalan. Palo, mama. No, no, ah, ah, ah. Na, palo. <laughs> Love, love, love. Love, love. Hmm, love, love na ni Mama Lani. Hmm, hmm. Love, love na ni na siya kwintas kay laagan man. Asa naman imong kling-kling dire? Asa naman ang kling-kling sa among bata? Oy. Mm. Mm. Love, love na ni Mama Lani. Hmm. Hmm. Bibi pa din sa mo, uh, mga pila ba na December. January, February, March, April, May. O, five months pa siya, big big na. Ginaligo namo ni taga-adlaw.
Hello guys. Ginal ito yung ito yung mingming namin na parang bata. Aray, oy. Ay, nara da iyang kling kling oh. Kling kling. Eh, para dumating na yan siya. No! Don't bite, mama! Na, mabunalan. Mamina man na siya magkisa. Magkahalik kay mama tapos kagatin. May halik bang kagat? Oh, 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 oh. No, no, ha? Labas kat kat na ngayon. Nanggigil na siya, oh. Mabunalan ka ni mama ron. Ha? Bigyan magligpit na si mama, mag, magtupi na si mama sa bed. Aray! <laughs> Kaya alam naman niya yan, pag pag-open ako ng door, sa, sa baba man siya, aakyat na yan siya dito sa taas. Kasi nagising na si Mama Lani. Alam na niya yan, pag mag-open ako ng door, yan siya, magtakbo na yan dito sa taas, akyat na yan sa hagdanan. Oh, yung puwit mo, mabaho. Hindi ka pa nag-ano ha. Ah, eh, eh, eh. Pataka lang kung iringa ka. Bye-bye guys. Ito yung morning ko ngayon. Pag morning talagang yan yung ano ko, yung kalaro ko before ako mag-tidy up. Kasi maglabas kasi ako sa ano, baha dito sa amin. Makasakay na naman ako ng tricycle ngayon papunta sa ano, doon sa may, doon sa may sasakayan. Malapit malaman sana tapos baha dito sa amin.